Hello guys, good morning. Kumusta po ang lahat? Sana okay lang po tayong lahat. Wala pong magawa ang inyong lola, nandito sa tindahan, medyo naboboring. Ayan, magkwentuhan muna po tayo. <laughs> Kwentuhan. Magkwento ng kwento, kwento ng kwento, walang kwenta. Okay lang. Di, share ko lang po sa inyo bakit ako tinawag na Lolang Bagets. Tinawag po ako ng iba dito sa social media, yung mga friends ko po, na Lolang Bagets ang tawag sa akin. Bakit po? Kasi para daw po akong bagets. <laughs> Sa edad ko, 57 po ako at sa 16. Ilang araw na lang po. 11. 5 days more to go. My birthday. Birthday ko na po. So, ibig sabihin, 58 na po ako this coming January 16. Bakit po ako tinawag na Lolang Bagets? Kasi nga po, kung umasta ko, kung kumilos daw po ako is para akong bagets. Bakit nga ba? Kasi po, na-realize ko po na life is so short. Ika nga. Bakit kailangan natin masyadong mag-stress, mag-isip ng mga kung ano-ano? Kailangan po, alagaan din po natin ang ating sarili, mag-enjoy-enjoy, kahit wala pong pera. Hindi naman po all the time pera ang kailangan para maging masaya tayo. Kung ano lang po yung nandyan, yan, tanggapin natin. Di ba po? Pagkasyahin natin. Maging masaya tayo kung anong nandyan. Di ba po? Ano nga bang birthday wish ko? Siyempre, ang birthday wish ko po ay sana humaba pa po ng maraming taon ang aking buhay. Makita ko man lang po, magkaano man lang po ako ng apo sa tuhod, yung mga ganun po ba? Simple lang po at maging malusog lang, walang sakit. Kahit walang pera, basta walang sakit, yun lang po, ganun. Tsaka, sana po, maging mas masaya ang pamilya, ang mga kaibigan, sana lalong dumami, yung mga totoong kaibigan, hindi yung mga plastic. <laughs> Di ba po? Hindi naman po kasi porket may edad na tayo, papabayaan na natin yung ating mga sarili. Kailangan mahalin din natin ang ating mga sarili. Mga maglalaki man dyan o magbabae. Mga nanay, tatay, lolo, lola. Yun. Loveyourself din po.
Yun, gusto ko lang po ipaliwanag <laughs> bakit po ako tinatawag na Lolang Bagets. At saka, sa totoo po, hindi naman po talaga ako maganda. Sabi nila maganda ako pero alam ko sa sarili ko hindi po ako maganda. Kaya po ako gumagamit ng filter para po magmukha naman akong medyo makinis, medyo banat-banat yung mukha. Pero sa totoo po, pag wala po akong filter, ano na po yan? Hindi yan ganyan. Kaya salamat sa filter. Saka nag-enjoy pa ako tingnan yung sarili ko na parang, wow, parang ang ganda ko. Di ba po? <laughs> Ganun po kababaw ang aking kaligayahan, guys. Napakababaw. Hindi naman po ako ipokrita na sabihin kong wala akong pangarap. Siyempre po, lahat naman tayo nangangarap. Pero, dahil nga po sa hirap ng buhay, ayun, ganyan na lang. Huwag na tayong maghangad ng wala. Kasiyahan ko na po yung kakanta ako, magbibideo ako, sasayaw ako. Ganun, very simple life lang. At naghahangad din po ako na sana may totoong magmahal sa akin, yung hindi ako sasaktan, yung talagang gagawin akong queen. Yun, reyna ng kanyang buhay. <laughs> Yun, totoo po yan. Kasi hindi naman po, kasi sabi ng iba, matanda ka na, bakit ka pa maghahangad ng maghanap ng ano, eh marami ka namang anak. Totoo po yan. Marami po tayong anak, andyan po sila nagmamahal sa atin. Pero, yung iba pong nakakaunawa, hindi naman po kasi porket naghanap tayo ng makakasama, hindi po yun sa isang bagay lang, kundi ang hinahanap po natin yung companionship, yung may kausap ka po, may kasama ka, may na-share mo sa kanya ang mga bagay-bagay na hindi mo ma-share sa mga anak mo, yung makakaunawa sa'yo, magmamahal sa'yo, mag-aalaga sa'yo. Yung ganun po. Hopefully, maintindihan po ng lahat. Hindi man lahat, ng iba. Yung mga kabataan dyan, may nanay kayo, may tatay pa kayo, may magulang kayo. Mahalin niyo po. Napaka sarap sa pakiramdam na may magulang. Ako po kasi wala na po akong nanay, wala na akong tatay. Sobrang na-miss ko po yun at sobrang may regrets din po ako. Sana, yung marami akong sana na sana, na bigay ko din yung mga dapat na ibigay ko sa kanila, pero wala.
Hindi ko po nagawa lahat. Yun po, regrets ko din po yun. Kaya sana sa mga kabataan dyan, mahalin nyo ang inyong magulang. Unawain mo sila. Unawain nyo sila. Mahalin nyo. Sa mga huling sandali ng kanilang buhay. Wala na kayo. Isa lang ang magulang. Tsaka minsan lang po tayo ipanganak. Di ba po? Yun po. Kaya, andito po ako. Simpleng ano na lang po. Nagtitinda-tinda. Hindi man kalakihan ang tubo. At least nakakaraos lang po sa araw-araw. Ganun lang kasimple. Hindi tulad nung panahon na nagpapalaki pa ako ng mga anak ko. Ako yung breadwinner. Ako yung nagtatrabaho para mabuhay kami, mapag-aral sila. Lahat po yung dinaanan ko. Kaya na-realize ko din po na siguro this time, hindi man tayo mayaman, siguro mahalin din natin ang ating sarili. Maging masaya tayo. Di ba po? Yun po. Yun lang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa palagi niyong panonood ng aking mga video,
Tadi ko tabig baka lang buyo.
mga ina-upload ko. Marami pong salamat sa mga natutuwa at hindi natutuwa. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung mayroon po kayong katanungan, kung gusto niyong may malaman or about me or about sa buhay-buhay, baka pwede po natin pag-usapan yan. Ayan, share-share lang po. Thank you so much again, guys. Love you all po. Bye-bye. God bless us all. Thank you.